Saan niyo po nakilala itong si Dennis Untalan?
Sa ako po, sa kaibigan ko po, katrabaho niya po yung kaibigan ko.
So apat po kayo ang ginarpa niya pagkatapos iiwanan sa ere.
Apat po kaming naanakan niya po. Bali, yung una niya pong asawa is dalawa yung anak niya po. Tapos yung pangalawa is isa po. Tapos pangatlo isa. Tapos sa akin po ngayon.
Ano po ang trabaho nito?
Dicer po siya sa ano, sa Sanyang po.
Merchandiser.
Opo.
Okay. Ma'am, sorry sa tanong. Ano meron po sa kanya? Bakit nagkakagusto po kayo sa kanya? Marami nagkakandarapa sa kanya, so to speak.
Hindi ko po alam eh.
Galing siya mambudol, mabulaklak po siya magsalita.
Magaling po yun, Ma'am Budol. Opo.
Pwede ba natin makita ang itsura? Ayan.
Ikaw muna.
Ay, ayan pala si Dennis. Magaling mambudo, mambola, bolero.
Opo. Magaling po siya maggawa ng story. Kasi nung nakilala ko po siya, ang kwento niya sa akin, siya yung niloloko ng babae. Tapos may papakita siyang, opo.
Parang victim effect.
Yes.
A victim, sir.
Tapos papakita niya po yung mga screenshot. Yung nabasa ko pong screenshot is yung kay Joyce na siya yung niloko, ganyan.
Hmm.
So ako naniwala po ako.
So parang kumukuha ng simpatiya sa inyo.
Opo.
Kaawaan siya.
Tapos ngayon po, yung bago niya po, si April Joyce.
Hmm.
Ganon din ang ginawa niya. Ako daw ang maduming babae, ganon. Eh, ako.
Tapos sisiraan ka later.
Opo.
Hmm.
Ibig sabihin, lima kayo.
Yung bago niya po, si April Joyce Onciano po ng Cagayan is may asawa po sa Cagayan, may anak. Ano po, ang alam po nung asawa ni April is pumunta siya dito para mag-work. Tapos after 1 week daw po, biglang nakipaghiwalay. Yan po yung sabi sa akin ng kabila. Kasi hindi ko rin po alam eh na may nag-e-exist na ganun. Kasi nung nabuntis po ako ng June, nakaramdam na po ako ng pagbabago. Parang dati po kasi pag after work uuwi. Tapos nung nagsabi ako na buntis ako, yun, hindi na po siya umuwi ng maaga. Sabi niya nagbubuo siya ng cabinet, ganyan, ganito, ganyan.
Assemble. Laging dahilan.
Assemble, ganun. Yun yung dahilan niya. After 3 months, ganun ang ganun. Dumating ako sa point na may nagsasabi sa akin, nasa bar, pumupunta po ako sa bar. Pinupuntahan ko yun sa bar. Tapos meron pong mga babae doon na nililigawan niya daw, ganyan, ganito, ganyan. Tapos kinakausap ko.
Hindi pa sa kontento, lima kayo, mangliligaw pa.
Opo, pumupunta po ako sa mga bar na sinasabi sa akin na nandun nakita yan si ganito sa ganyan, sa ganyan. Pumupunta po ako noon, buntis na po ako noon, pumupunta po ako para i-confirm po. Tapos may nagsasabi sa akin, ay niligawan ako niyan te, kasi ganito, ganyan, sabi, ano ka daw, ganito.
Saan po siya nag-work?
Sa Sanyang po. Bali ngayon po nasa ano po siya, Happy Go Rosario po. Nagkaroon kami ng baranggayan eh. Sabi niya po, magsusustento siya. <clears throat> Tapos ang ginawa niya po, ano, para akong naka-quarantine, dilata, noodles. Tapos yung kanin, parang mas malala pa nga yung mas malala pa nga sa NFA eh. Ganun po yung nangyayari sa akin. Tapos sasabihin niya na, eh kasi ganito, pinang-ano mo. Totoo po, nag-smoke ako kasi stress na po eh. Kasi hindi ko na po alam eh kung paano, anong gagawin ko para makalma ko yung sarili ko. Nag-smoke na lang ako. Ngayon ang sabi ko po sa Ang sabi ko po sa kanya, kung wala kang tiwala sa pera, ibigay mo sa kapatid mo kasi sa loob ng 4 months, Sir Raffy, yung kapatid niya po yung nagpo-provide ng kakainin ko. Yung kapatid niya po, tsaka yung asawa nun yung nagpo-provide para sa akin. Tapos nagbigay nga po siya ng ano, ng suporta, dilata, tsaka noodles po, yun po. Bali, everyday kakain akong noodles, dilata, noodles, dilata. Ganun po, hanggang sa naisip ko na po na wala nang mangyayari. Naghanap na ako ng papasukan ko. Nagsabi ako sa kakilala ko na kailangan ko ng trabaho. Pumasok po akong kasambahay para makasurvive. Kasambahay po ako. Kasi yung bahay po na inuupahan din namin, di niya na rin po binabayadan. Tapos ang sabi niya pa sa akin, pasalamat daw ako. Pinoprovidean ako ng kapatid niya.
Kayo naman po, ma'am, paano niyo po nakilala ito?
Estudyante po ako nun, grade 11, mag-grade 12. Nabuntis ako, 17.
O minor pa kayo nung mabuntis?
Opo, dapat talaga kakasuhan siya ng magulang ko. Kasi po 17 ako eh.
Opo.
Humarap po siya sa magulang ko. Parang binola niya yung magulang ko na, sige, papanindigan ko, papanagutan ko. Hanggang sa nailabas ko yung bata. Mag 1 year old po siya. Siguro buntis ako, nagloloko na siya. 1 year old, talagang napatunayan ko na di na talaga.
May baby po kayo sa kanya.
Turning 3 this coming November 18 po.
At same po yung sitwasyon na hindi po siya nagbibigay suporta. Ma'am Dixie, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Paano naman po nakilala ito pong si Mr. Dennis Untalan?
Bali po ano yun, year 2018 po, is nagtrabaho ako sa Vista Mall Tanza. Nakilala ko po siya noon. By, ano po yun eh, November, tapos by January nabuntis na po ako. Pero wala po siyang ibang kaano noon, karelasyon. Nung buntis na po ako, doon ko na lang po nalaman na madami siyang babae, ganyan. Tapos hanggang sa naging 1 year old na yung anak namin, ano namin, first birthday, tapos binyag sabay. Tapos yun na po, sabi ko magtatrabaho lang po ako. Tapos ang nangyari, nabuntis na po yan si Joy, habang kami pa.
Habang kayo pa, nabuntis ka niya, nagbuntis pa siya panibago.
Ako po yun kasi ang paalala niya sa akin, hiwalay na sila 3 months, parang hiwalay, separated na sila.
Opo, ayan po si Joy.
Si Dix nasa magulang niya na, tas siya nandito sa bahay na inuupahan niya.
At talaga magaling ang bola, magaling gumawa ng istorya.
Opo.
Opo.
Victim po lagi siya.
Opo. Tapos ngayon, ang ginagawa niya po, para makuha niya yung babae, sisiraan niya po yung kami.
Yung last.
Opo, yung last.
Yung mga ex niya, ganun pinapalabas.
Opo, sisiraan niya, tatawagin niyang mababang uri, pok, ganon.
Kung ano-ano sasabihin niya.
Ganon po yung tawag niya. Tapos sasabihin niya, nakilala niya lang sa ganito, sa ganyan.
Grace Soriano, HR Officer ng Sanyang. Ma'am Grace,
Po, good afternoon. Yes po, sir.
si Dennis Untalan ay empleyado niyo po.
Yes po.
Although personal matter po ito, baka meron po kayo matulong. Siguro, tingnan niyo po yung patakaran ninyo Sa inyong kumpanya. Marami pong nabuntis itong si Dennis. Bubuntisin niya isang girl and then iwanan, bubuntisin another girl, iwanan. Apat na po ang nabuntis niya, lima na po. Ibig sabihin itong si Dennis, manloloko po ito. Although hindi siya nanloloko sa kumpanya ninyo, pero ang niloloko niya po yung mga kababaihan na nakikilala niya, nagpapakilala siyang kawawa siya para makasungkit o makakuha ng pag-ibig ng mga babae.
Okay po, sir. Bali, ganito na lang po, no? Para makausap lang din po namin dahil nabanggit na rin na po yung company namin dito. Mas better po na ipapareporte na lang po namin dito si Sir Dennis Untalan dito sa head office po namin.
Kasi nga po, sasampahan po namin ng kaso ito. Tutulungan po namin itong mga victims para makapagsampa ng kaso against Dennis. So if I were you, eh, maabala po itong si Dennis, hindi na po siya makapagpasok dahil apat po sila, eh, di apat na kaso, apat na korte, magpabalik-balik itong si Dennis, palagi mag-absent na ito. So hindi na po siya magiging effective o efficient sa inyong kumpanya. It might lead to him, hindi na po important kailangan ang kanyang serbisyo. So sibakin na lang siguro bago mangyari.
Okay po. Sige sir, bali ganito na lang po muna, no? Para hindi din po maapektuhan yung operation namin. Siguro kausapin na po muna namin si Sir Dennis kung ano po yung mangyayari po regarding din sa inyo po sa kanya.
Sige po, sige. Sige po, ipapadala po namin sa inyo yung mga statement ng mga victims, sinumpaang salaysay para review niyo po yun and then kayo na hong gumawa ng desisyon kung sa tingin niyo narapat siyang ituloy pa rin magtrabaho diyan kahit na siya'y saksaka na manloloko, choice niyo po yun. Pero kung sa tingin ninyo, eh, makaka-apekto po sa trabaho niya yung pagsampa ng kaso nitong apat na kababaihan at siya po'y mayat maya pupunta sa korte at siya dapat sibakin, then good for you. Ano po?
Okay po, sige sir. Pag-reportin na lang po muna namin si Sir Dennis po.
Opo. And then sa Tuesday or Wednesday po, kumukuha po kami ng update sa inyo. Ano po?
Okay po, sige sir, no problem po.
Salamat po, Madam Grace.
Okay po, thank you sir po.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Anong pwede maikaso dito sa isang lalaki na buntisero, manliligaw at manguto at magpa-play victim kunyari, and then ang purpose niya pala ay mambuntis, and then after mabuntis tong isa, bubuntis niya na yung pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima.
Yes po. Yes po. Civilly, Sen, of course, we can always sue for support. But however, kung gusto po natin ng criminal, it sounds like he's a manipulator, Senator, no? And that might have negative repercussions as a psychological condition ng ating complainants. So pwede po siya pumasok doon sa Violence Against Women and Children law natin, RA 9262, for emotional or psychological abuse po.
Tama, kasi itong isang complaint natin, sabi niya there was a time na she was contemplating na gawin yung kunin ang buhay niya.
Yes po, Senator. That's a telltale sign na tumama na po sa kanilang emotional and psychological well-being. Para po mapatibay, I would suggest we also let a psychologist or psychiatrist evaluate them po to see na may emotional damage po talagang nangyari.
O sige, ma'am. Sasamahan namin kayo sa mga psychologist para gagawa po ng emotional evaluation at yun po'y gagamitin sa korte sa pagsampa ng kaso sa violence against women and children. Medyo mabigat-bigat na kaso yun. Hindi po yun civil. Criminal po yun. Okay? Sige. Salamat, Attorney Garrett.
No problem, Senator.
Ma'am, doon sa mga gusto pong magpa psychiatric evaluation para magamit sa korte, ako na pong gagastos. Okay? Para magamit natin yun sa korte.
Oh.
Salamat po. Punta ko kay Odette Balance po sa inyo.
Thank you po.
Odette. Salamat po.
Magandang hapon po.